Hello guys, good morning. Yan mga idol, katatapos ko lang mag-display. Mayroon akong bagong pitas na dragon fruit, lansones. Yun, nakabitin o lansones. Rambutan, marang. Yan pa mga idol, lansones pa yan oh. Yan, lansones pa. Mayroon pa rin yakon, citrus. Ano, busy-busy mga idol, kaya bihira na ako nakapag-upload ngayon ng mga reels ko at saka long video. Ano, sa mga naghahanap ng dragon fruit. Yun o. Tapos lansones namin, matamis yung lansones namin, ah, bagong pitas. Tapos yung marang, hinog na yung marang. Pwede na, pwede na makain siya pag ano, mayroong bibili. Kasi nung isang araw, hindi pa yan hinog. Ngayon hinog na siya, mabango na. Okay mga idol.